So guys, Suzuki APV may redondo pero ayaw umandar makina guys. Check natin. So loob na tayo. Check natin ang panel board. Ayan, buksan natin pinto. Nakalock pa nga pinto dyan. Ayaw at ako papasukin. Nag-alangan na sa akin may ari. So, yun. Kinuha niya susi. Kalimutan na buksan. Yun, ayan. Binuksan na. Yan guys. Check muna natin panel board kung anong malabas mga indicator. Ini-on ko yung susi dyan. On ko susi. Ayan. Yun. Napansin ko agad dyan na wala siyang check engine. Kailangan guys meron siyang check engine. Yan ang titingnan ko muna. So pumunta nga pala ako dyan sa fuse. Sa main fuse agad ako pumunta. Sa harap. Chinek ko yung main fuse. Yan. Yan. Buksan natin yan. Yan.
Harap buo naman.
Na-check ko lahat. Okay. So sa loob naman ako pumunta.
Ito yung sa loob. Ayan o.
Meron din maliliit na fuse dyan.
Check engine.
Yan. Chinek ko lahat yan. Okay naman. So tinanggal ko lahat. Nilinis ko baka gumido.
Lahat ng fuse. Pati sa loob.
So wala naman problema.
Pati sa loob, buo din.
Binalik ko na agad. Yan. Yan.
Ayan, na-check ko na buo lahat yan.
Chinek ko na lahat yan. Pati dyan sa loob.
Chinek ko yung fuel pump.
Walang problema.
May kuryente rin.
So ang ginawa ko dyan, nirekta ko guys
Ang ginawa ko,
Papalitan mo na ng bushing.
yung main relay.
Ibig sabihin, yung bushing niya,
Pansin ko parang hindi siya gumagana.
ito yung main relay niya.
nagbigay ng supply, umaangat,
Puntang box.
Yung main relay yan.
nawawala sa linya.
May nilagay akong wire dyan.
Direkta ko yung ground.
Pinasarap
Pina-start ko na nga pala yan.
Ayun, umandar siya.
na yan.
Sa may-ari.
Kailangan, pag inangat mo,
So, ang problema, wala akong scanner.
Nirekta ko sa ground. Umandar na guys.
tanggalan ng bushing. Huwag mo na gagalawin.
Tawag tayo ng
Hindi lang nakuha ng video.
Tanggal mo yung bushing, shafting.
Yan.
nag-i-scan kung ano naging
Pag binalik mo, higpit na. Pag
Yun ang
dahilan kung bakit nawala ang ground
niluwagan mo ulit,
problema na wala yung ground sa main relay.
dito. Hindi ito pwedeng rekta.
hindi siya kapit.
Kaya wala siyang check engine.
Okay.
Kasi alam ko yan ang relay ng ECU natin.
So, ang ginawa ko, kasi nawala ang ground dito sa main relay.
Yan.
Ang ginawa ko,
So, nagtawag pala ako ng mag-i-scan dyan.
yan.
Direkta ko yung ground sa body.
Kung bakit nawala kanina. Kasi wala akong scanner guys.
Body ground.
Sabi niya, irerekta na lang daw body ground.
Nawala ang ground papunta sa main relay.
Okay.
Ganun nangyari kaya ayaw umandar.
Ginawa ko na. Nakarekta na yan.
Ayan.
Yun. Umandar na yan guys.
Paano natin?
Sinik ko na yan. Yan na muna ang ginawa ko. Hindi mo na, wala na ako ibang ginalaw dyan. Hindi ano, kung saan saan.
Ayan guys. Umandar na siya. Ayan.
Yan.
Umandar na.
Tapos, at sabi pala ng may-ari guys, nagpalit sila ng fuel pump dyan.
Okay, malinis na yung panel board.
Ganun pa rin. Yes, at least nakita natin ang problema. So, okay na guys. Umandar na siya.
Nagtawag kami ng nag-i-scan.
Okay guys.
Sabi ko wala yung ground.
Maraming salamat ulit.
Sabi niya, rirekta na lang daw, wala namang problema.
Subscribe my YouTube channel.
So ginawa ko. Yun, okay naman. So at least na-trace ko yung problema talaga.
Para marami tayong mga ma-upload guys na video.
Nawala yung ground sa main relay.
Okay guys.
Wala guys, thank you.
Okay.